Welcome muli sa Atsos Bike and More. Sa part 1 ng video ito, nakabili na tayo ng Saturn frame, Mountain Peak fork, Maxxis tires, spokes, Shimano hubs, A7 group set, cassette, Mavic rims, at Racework XT crankset. Sa ngayon, ipapakita ko ang mga karagdagang mga parts na dumating sa pagpapatuloy ng bike build na video ito dito lang po sa Atsos Bike and More. Ang mga nakaraang parts ay feature ko doon sa part 1 ng video ito. So I suggest to watch that video muna bago ang video ito. Ma-access nyo ang video iyon by clicking the link above. So noong May 7, dumating naman itong Shimano MT200 brake set. At 2,045 naman po yung bili ko dito. Sa ngayon, medyo bumababa na nga yung presyo ng MT200. Dati umaabot pa ito hanggang 3,000 sa kasagsagan ng pandemic. Kampante ako na original ang Shimano MT200 na nabili ko. Nakabox kasi ito. Di gaya ng iba na binalot na lang ng bubble wrap at nilagay sa improvised na box. Pero ito talaga yung original na box ng MT200. Original siya kasi kasama na dito sa loob ng box ang mga accessories niya. Gaya ng mga olives at fittings na magagamit kung sakaling kailangan putulan ng cable dahil masyadong mahaba at mga Allen bolts. So kung gusto niyo pong bumili ng Shimano MT200 na mura at original, marami kayong mahanap ngayon sa Shopee or sa Lazada. Piliin nyo yung may mga original na box para sigurado na original yung Shimano MT200 na mabibili ninyo. Kung gusto niyo naman na bumili doon sa seller na pinagbilhan ko nito, mag-comment lang kayo sa baba at ilalapag ko ang link ng store. Noong May 10, dumating itong mga additional parts. Mga minor parts na lang yung dumadating kasi dumating na lahat yung mga major parts. So itong mga dumating noong May 10 ay itong inner tube niya. Continental na inner tube yung binili ko, pedal, tapos para kompleto na, bumili na rin ako ng water bottle at ng bottle cage kasi isang store lang yung pinagbilhan ko nito. Sabay din sa package ang mga spacers na kakailanganin natin para maiangat ang stem.
Ang brand ng pedal na nabili ko ay Ragusa. Ayos lang naman yung ikot niya, hindi matigas, malambot siya. Lalagyan na lang lagi ng oil para ma-maintain yung lambot niya. Zefal naman yung brand ng water bottle cage. Yung mga spacers, sa kadalasan wala namang brand yung mga spacers, pero alloy siya. Manipis nga lang ito, pero halatang matibay naman. 1,102 yung bili ko dito sa isang store lang. May 11, dumating itong gagamitin natin na shifter cable at shifter housing. Pero yung housing lang yung mga gamit ko dito kasi meron ng cable yung shifter ng L2A7. Binili ko na rin sa store na ito ang brake lever sleeve para dagdag comfort habang nagbe-brake at para ma-prevent na rin yung kalawang doon sa Shimano MT200 brake lever kasi made of steel yung lever niya. At 232 naman yung bili ko sa dalawang ito. May 15 dumating itong gagamitin natin na stem. Ang brand nito ay Shikra Alloy para sa handlebar diameter na 31.8 at fork stem diameter na 28.6. Made of 6061 alloy kaya magaan. Meron po siyang black at saka red na label. At meron siyang angle na positive negative 7 degrees. May mga options yung length niya pero ang pinili kong haba ay 70 mm. Overseas item ito kaya medyo may katagalan dumating. Nakuha ko ito sa halagang 327. Ang next na package ay galing overseas din at dumating noong May 17. Ito po ang pinakalas na package natin sa build na ito. Ang laman po ng parcel na ito ay yung gagamitin nating saddle or upuan ng bike. Ang brand ng saddle ay West Biking. Made of polyurethane, high elastic foaming. Black ang pinili kong kulay para neutral. Ang size nito ay 250 by 145 by 50 mm. At ang weight niya ay 240 grams. Nabili ko ito sa halagang 372. Sabay din na dumating noong May 17 ay itong gagamitin natin na dalawang rotor. Galing overseas din ito. Wala siyang brand pero made of stainless steel. Compatible lang siya sa mga recent na brake pad. At ito ay pang standard 6-bolt mounting. 370 naman yung bili ko dito, dalawa na para sa pangharap at panglikod. So ngayon, ito na po si Saturn. Napakagandang bike na mismo proud ako sa pagsasabi na ginawa natin yan. Gaya po ng ini-encourage ng channel na ito, we can create our own setup. Kung may budget naman tayo sa pag-build ng bike, mas maganda na bilhin natin yung mga parts at tayo na mismo yung bubuo. Siyempre dahil hindi ito stock parts at alam natin na upgraded parts na yung binili natin. So gusto kong ipakilala uli yung mga parts na binili natin sa pagbuo ng build na ito. Again, yung frame gawa ng Saturn, Saturn Calypso 2.0 na may color combination ng black at aqua green. Mountain Peak XS4 fork 27.5 34 mm gold stanchion at tapered na yung fork na ito para sa tapered na head tube nitong frame na 4252. At syempre, air fork na yan.
West Biking saddle, napakaganda ng upholstery niya, hindi siya matigas at hindi naman masyadong malambot. Yung seat post niya hindi ko na-introduce nakaraan, pero kasama siya doon sa isang package. Trident seat post, aluminum alloy 6061. Gustong gusto ko yung forma ng seat post na ito. Yung seat clamp niya pang 31.6, InSpeed yung brand, pero pag bumili kayo nito ng pang 31.6 na seat post na seat clamp, yung size na pipiliin nyo ay 34.9. Yung braking system niya ay Shimano MT200. Siyempre, Shimano MT200 ito. Kahit wala na akong sasabihin dito, alam natin lahat na sulit na sulit yung parts na ito. L2A7 yung shifter. Siyempre, kasama na ito sa L2A7 group set. Maxxis Recon Race yung kanyang gulong. Tanwall, wired tire siya pero magaan, sarap dalhin. VG Sports yung cassette. 10 speed, solid na solid pero sakto lang yung bigat para sa isang cassette. At ito, subok ko na talaga ito, itong RD na A7 ng L2. Ni minsan hindi ako binigo ng RD na ito. Ito rin yung nakakabit doon sa isa kong bike. Napakasulit siya para sa isang 10 speed na setup. Yung chain naman niya ay kasama doon sa package ng group set ng A7. Ito ay pang 10 speed na chain na ang brand niya ay Tupre, kung hindi ako nagkakamali sa pronunciation ng brand name na ito. At ang maganda dito dahil meron na rin siyang quick link. Racework na 34 teeth yung kanyang chain ring at 104 BCD. Racework XT yung kanyang crankset na kamukhang kamukha ng Deore XT. Nylon na Ragusa yung kanyang pedal at sealed bearing na rin, color black. Shimano M475 yung kanyang hub, ito yung panglikod at ito naman yung pangharap. Mavic rims, 36 holes, 27.5, double wall with eyelet. Hindi ko rin napakita nakaraan. VSTO yung headset, 4252, 365 yung price niya. Shikra na stem, 70 mm yung kanyang haba, aluminum alloy na rin at meron siyang positive negative na 7 degrees na angle. Truvativ yung kanyang handlebar, alloy na rin. Supplies yung kanyang handlebar grips. Supplies din yung end caps, aluminum alloy na rin. Merong palm rest itong mga handlebar grips, kaya dagdag comfort sa kamay, lalo na kapag naglo-long ride. Zefal na hard plastic itong kanyang water bottle cage at Sagmit red metal yung kanyang water bottle. Unbranded yung rotors, pero syempre, choice na lang natin yan kapag gusto natin gawing branded. Pero syempre dahil Shimano calipers na dito sa harap at sa likod, siguradong sulit na sulit na yung braking system mo. Ngayon, dito na po tayo sa tanong kung magkano ba lahat. Kung i-total natin yung lahat ng mga resibo simula doon sa part 1 ng video ito, ang nagastos po ng may-ari dito sa kanyang bike ay 25,207. Kasama na po dyan ang shipping fee ng mga parts. Kaya sa tanong na magkano ba ang budget sa pag-build ng bike at kung bibili ng parts online, ang ideal po na budget ay nasa 25K. Kung mahigit naman doon ang budget mo, halimbawa mga 30,000, ay medyo mas maganda pang mga parts yung mabibili mo.
Pero itong 25K or 26K, ideal na ito na budget para sa isang quality build na bike. Kaya hindi rin pala biro yung budget sa pag-build ng isang average sa quality na bike. So ang video ito ay reference lang ninyo na pwedeng makatulong sa inyo kung gusto nyo mag-build ng bike at mag-purchase ng mga parts online. So if you like this video, please like, share, comment, and subscribe. Bago tayo magtapos, laging tandaan na ang bike na babagay sa iyo ay ang mismong bike na ginawa mo. Ito po ang Atsos Bike and More. Maraming salamat. Keep safe.